Ito ang Ilocos Norte, isa sa pinakadinarayong tourist destination sa Hilagang Luzon. Actually, isa din to sa mga pinakauna kong napuntahan nung nag-uumpisa pa lang akong mag-ikot-ikot sa Pilipinas. Pero hindi pa ako nagbibisikleta nun. So, bakit nga ba sikat tong puntahan ng mga turista maging katulad naming mga siklista? Kasi dito mo lang naman makikita ang napakaraming magagandang tanawin at tourist spots kagaya ng Patapat Bridge, Bangui Windmills, Paoay Church, Paoay Sand Dunes, Kapurpurawan Rock Formation at napakarami pang iba. Ang 9 na araw ko na pala sa kalsada gamit ang bisikleta para ikutin ang Hilagang Luzon. At sa pagpapatuloy ng aking pag-iikot, samahan niyo akong puntahan ang probinsya ng Ilocos Norte. So, paano nga ba ako nakarating dito? Teka, rewind muna tayo. Sa unang 8 araw ng aking paglalakbay mula sa Calamba, Laguna ay nagbisikleta ako papunta sa mga probinsya ng Bulacan, Nueva Ecija, Aurora, Quirino, Isabela hanggang makarating ako sa Sanchez Mira sa lalawigan ng Cagayan. Hindi naging madali ang aking mga pinagdaanan kasi biruin mo naman, araw-araw ang nagbibisikleta tapos napakarami ding ahon na aming sinuong na daanan. Pero honestly, okay lang naman kasi dito ko napatunayan na kahit anong hirap ng pagsubok sa kalsada, hanggat may puso ka na hindi sumusuko, eh kayang-kaya. At para pala marating ko ang lalawigan ng Ilocos Norte ay kailangan pa naming suyudin ang mga natitirang bayan sa lalawigan ng Cagayan, ang Claveria at ang Santa Praxedes. Kaya maaga kaming umalis at tinuluyan namin sa Sanchez Mira. Alas 4 pa lang ng umaga, nag-ride out na kami. Nasa 40 kilometers pa ang bubuuin namin bago namin marating ang arko ng Ilocos Norte. Kaya siniglahan na namin ang aming padyakan. At dahil maaga pa, madilim pa ang mga sinusuong naming kalsada at halos bike light lang namin ang nagsisilbing gabay namin sa daan. Mga alas 5 ng umaga, nakapasok kami sa bayan ng Claveria at nag-uumpisa na rin bumuhos ang ulan. Kaya sumilong muna kami sa isang gasolinahan at dito labis na ang aking panghinayang kasi
Umuulan, actually umuulan na. So, ayun, nanghinayang lang ako kasi yung patapat namin is baka umuulan. Yun pa naman yung inaabangan ko talaga. May bagyo kayo.
Pero wala naman akong magagawa since may paparating talagang bagyo ngayon sa norte. At kahit umuulan, tinuloy lang namin ang aming padyakan. Mabilis lang naming sinuyod ang Claveria hanggang makapasok sa huling bayan ng Cagayan, ang Santa Praxedes. Sobrang pagkamangha ko sa lugar na to kasi sobrang daming magagandang tanawin ang makikita mo dito. Sayang nga lang talaga at umuulan sa mga oras na yan. At kung gaano ako namangha sa pagpasok ng Santa Praxedes, ganun din ang pagkagulat ko kasi bago pala kami makarating ng Ilocos Norte ay aahon pala muna kami. Halos 5 kilometro din ang ahon na to pero buti na lang talaga ay umuulan sa mga oras na yan. Kaya hindi namin masyadong naramdaman yung hirap ng bawat ahon. Kaya tingnan mo, pangiti-ngiti pa ako. <laughs> Matapos ang napakahabang ahon, sa wakas nakarating na rin kami sa probinsya ng Ilocos.
Norte.
So yan mga brother, nandito na tayo sa Ilocos Norte and lulusong na tayo. Whew! Basic.
Agad kaming lumusong at excited na talaga akong makarating sa Patapat Bridge kasi isa talaga to sa pinaka-inaasam-asam kong lugar na mapuntahan sa pag-iikot namin sa Norte. Mga alas 10 ng umaga nang narating namin ang Patapat at habang binabaybay ko ang kahabaan nito, hindi ko mapigilang maging emosyonal dahil alam ko sa mga oras na to, nag-paid off na yung mga hirap at pagpupursigi ko mapuntahan lang ang lugar na to.
Dito na tayo sa Patapat Bridge. Woo! Napaka-solid. Inuulan nga lang tayo kasi may bagyo ngayon. Pero okay lang. Nakita naman natin yung magandang bridge ng Patapat. Woo! Lahat ng hirap nag-paid off! Yung unang araw na gusto mo na sumuko kasi sumasakit yung hita mo. Pero hindi mo sinukuan. Naandito na ako ngayon. Woo! Kalahati na ng norte ang naiikot natin. Pababa na tayo.